Alam mo kung bakit meron kang inspirasyon.
Kabigat-bighani ang mga pangyayari sa buhay ko nang dumating ng oras.
Yung damit ko, King. Uy, ang bilis na ng takbo.
Unti-unti
Oh, unti-unti nang nawala ng sigla habang tumatagal ang panahon tila ang lamig mo sa akin, ayaw mo na sa akin, di na katotoo yun.
na nawala ng sigla at tila.
Hiniling na tinong may dumaan at tala sa ating dalawa, iniwan mo ako. Luha, sakit na ramdaman. Ngayon umasa kang wala kang babalikan.
Sa gitna ng ulan, kinausap mo ako, ang sabi mo, ang sigaw ng puso ko'y ako. Mahal, sabik sa piling mo, binibini ko, totoo, titigan mo pa aking mata. Kaso di na pwede pa.
Matapos matapos maubos at maibuhos lahat sa akin sa'yo. Muli kang babalik kung kailan masaya ako at limot na ang mga dulot mo. Mga sakit na dulot na nakaraang kabaliwan, matutuloy na ngayon tinatawan ko na sayang nga di ako nakasabay sa'yo sa larong pinagbidahan at pinagbidahan ko. Kala ko pa naman ay ikaw na, katangaang ibigin ka. Yan ang tanging ko na lang ko na malaman na di tayo para sa isa't isa. Matapos mong lasunin ang damdamin ay sasabihin mo ako'y mahal mo, kaya ko pa naman umibigan. Kung isa naman patawad kasi ay hindi sa'yo.
Sa gitna ng ulan, kinausap mo ako, ang sabi mo,
Ang sigaw ng puso mo'y ako. Mahal, sabik sa piling mo,
binibini ko, totoo, titagal mo pa aking mata.
Kaso di na
pwede pa.
Ilang linggo na lang para ika'y makalimutan na. Wala naman sa ating alam. Sadyang pinabayaan na lahat ng pangyayari nilaan ko para lang sa'yo. Yan ba ang una at huling madaling pagkakamali ko na nagawa? Tila ba ang pangarap ko'y biglang nag-iba? Pero kahit na magbalik ka pa, ang tanging sigaw ng puso'y hindi na
pwede pa.
Sa gitna ng ulan, sabi mo, ang sigaw ng puso mo'y ako.
Kinausap mo ako at
Mahal, sabik sa piling mo, binibini ko, totoo, titigan mo ba aking mata, mata din kita, kaso di na pwede pa. Sa gitna ng ulan,
Kinausap mo ako, ang sabi.